Kung ikaw ay nagbabalak na magpalit ng pipe kagaya ng pipe ko na JBT version 3 at hindi alam kung pasok nga ba sa may LTO, sa video na to mga kasingkit ipapakita ko nga sa inyo kung talagang pasok nga ba tong pipe natin sa may LTO. And yung pipe ko nga pala dito mga kasingkit is naka full open pa nga pala siya. Kaya kung interesado ka kung paano nga ba magparehistro ngayong 2024, tara samahan mo ko. So what's up mga kasingkit? For today's video nga pala mga kasingkit is magpaparehistro na nga pala tayo ng motor. And kung kagaya nga pala kita na kinakabahan kung pasok nga ba to sa may LTO etong JBT 5 version 3 na adjustable, sa video na to mga kasingkit is malalaman mo kung yung totoo kung pasok nga ba to sa may LTO. Pero syempre bago nga pala natin simulan yung video na to, sa mga hindi pa nga pala nakafollow sa ating Facebook page, mag-follow na kayo para updated kayo sa mga paparating ko pang mga video. So paalis na nga pala ako dito mga kasingkit, pero bago nga pala ang lahat, pupunta muna nga pala ako sa may bahay ng tropa natin na si Liban dahil magpapasama nga pala ako sa kanyang magparehistro ng motor ngayon. Pagkarating na pagkarating ko naman sa may bahay nila Liban, nakaredy na nga din pala siya. And ngayon mga kasingkit is papunta na nga pala kami sa may emission center dahil first step dito mga kasingkit is kailangan ipapa-emission nyo muna yung motor nyo. And yan pa nga pala yung tropa natin na si Gian, shoutout sa kanya. And yung kailangan nga lang pala sa may emission center mga kasingkit is yung Xerox copy nga lang pala ng ORCR nyo. So eto nga pala yung mga requirements kapag ka magpaparehistro kayo mga kasingkit. Syempre unang-una na dyan is yung Xerox copy ng ORCR nyo. Pangalawa naman is yung emission test. Pangatlo is yung insurance. At syempre sa may emission test mga kasingkit is may bayad nga pala yon. Nasa may 580 nga pala yung babayaran nyo doon mga kasingkit. So nandirito na nga pala kami sa may emission center mga kasingkit. And medyo maluwag-luwag nga pala yung pila ngayon kasi nung punta kami kahapon napakahaba nung pila. So napilitan kaming bumalik na lang ngayon, and sa awa ng Diyos mga kasingkit medyo mabilis na lang yung pila ngayon. So pagkarating nyo nga pala dito mga kasingkit is may nag-a-assist naman dito and may mga kukuhanin lang na information sa inyo at saka syempre kailangan nga yung ORCR doon. After nun mga kasingkit is magbabayad na nga pala kayo ng 580 pesos. Pagkatapos nyo naman nga palang magbayad mga kasingkit is ipipila nyo na nga pala yung motor or yung sasakyan nyo rito para ma-emission. So eto na nga pala yung motor natin. Yan, tinetest na. Kailangan gumagana yung front brake, rear brake, yung signal light, yung headlight, yung tail light, yung mga preno. Yan, kailangan na kailangan talaga yan mga kasingkit. Kaya bago kayo magpa-emission mga kasingkit is kailangan nakakondisyon yung motor nyo. Medyo kinakabahan nga lang din pala ako dito mga kasingkit kasi hindi ko na-adjust yung pipe ko. Yung last time na nagpa-emission ako, naka-mid lang yun. And ngayon hindi ko siya na-adjust mga kasingkit, naka-full open yung pipe natin. Pero sinadya ko talagang hindi i-adjust mga kasingkit kasi gusto ko talagang malaman kung talagang pasok nga ba talaga yung pipe natin sa may decibel meter nila. Ayan, kung makikita nyo, medyo kabado nga tayo. Ayan, itatry na nga pala yung pipe natin. And iba nga din pa rin napapanood ko sa may YouTube, kailangan binobomba-bomba pa yon yung pipe nila. And ngayon mga kasingkit dito eh sinuksok lang naman dyan sa may loob ng pipe ko, hindi ko rin alam kung paano, pero natetest din naman daw yan mga kasingkit. Talagang di ko alam kung bakit ganyan yung pang-test nila dito. So after nga palang makita lahat, matignan lahat kung gumagana, eh hintayin nyo nga lang pala yung papel dito kung pasado nga ba yung mga pinagtetetest sa may motor nyo. So eto na nga pala yung papel ng motor natin mga kasingkit. And ayan, kung makikita nyo dito mga kasingkit is wala tayong failed. And yung sound level test ng motor natin or nung pipe natin mga kasingkit is 93.40. So ngayon nalaman nyo na mga kasingkit na pasok yung JBT 5 version 3 kahit naka full open pa yan. After nga pala nun mga kasingkit is binalak pa nga pala namin kumain dito sa may Jollibee. Kaso nga lang nung nakita namin na napakaraming pila, eh dito kami bumagsak sa may karinderya. After nga pala namin kumain mga kasingkit is dumiretso na nga pala kami dito sa may LTO. And dito na nga pala natin kukuhanin yung insurance and syempre ipaparehistro na rin natin. And pag kukuha nga pala kayo ng insurance dito mga kasingkit is nagkakahalaga nga pala yun ng 500 pesos. At saka meron na yung mismong babayaran nyo na pagpaparehistro talaga mga kasingkit, nasa 200 yata yon. Bali 1-2 nga pala yung nagastos natin dito. So eto, nakakuha na nga pala tayo ng insurance at naparehistro na nga din pala natin yung motor natin. Ganun nga lang pala kadali magparehistro ngayon mga kasingkit.
Go. Oh, bomba pa.
So hanggang dito na nga lang pala yung video na to mga kasingkit. Salamat sa panonood. Ride safe.